Magandang araw mga kaibigan. Narito tayo ngayon para pag-usapan ng isang mainit na isyu sa mundo ng showbiz. Abangan nyo dahil ibabalita natin ang kontrobersyang kinasangkutan nina Rob Gomez at ShailaRebortera, at kung paano nadamay ang tatlong beauty queens na sina HerleneBudol, BiancaManalo, at PearlGonzales. Una sa lahat, aminin man o hindi, tila nagkaroon ng malupitang gulo sa pagitan nina Rob Gomez at ShailaRebortera. Si Rob Gomez ay kilalang lead actor sa afternoon drama series ng G M A seven na nagtapos noong ikasampu ng Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo. Ayon sa opisyal na pahayag ni Rob, si Shaila umano ang nagpakalat ng mga kontrobersyal na screenshot sa kanyang social media accounts. Isang source ng Cabinet Files ang nagbigay ng impormasyon na sinubukan umano ni Shaila na kunin ang cellphone ni Rob at hiningi ang password ng mga social media account nito. Ang pag-aagawan dito ay nagresulta sa mga sugat ni Rob, at kinailangan pang tawagan ang Pasig Police para mainto ang gulo. Nadamay din si SenatorSherwinGatchalian sa isyo dahil sa matagal na relasyon nina BiancaManalo at Rob Gomez. Sa paglabas ng mga di umano'y screenshot ng pagpapalitan ng mensahe nina Bianca at Rob, tila naging tahimik si Senator Gatchalian sa social media. May mga batikos din na natanggap si Bianca mula sa netizens. Ngunit, ayon sa isang source, walang romantic relationship sina Bianca at Rob. Binigyang linaw na si Bianca ay parang ate lang na nagbibigay payo kay Rob at Shaila. Biktima rin ng bashing si HerleneBudol, at kahit personal na atake kay Rob ay naganap. Gayunpaman, nadagdagan ng social media followers ng mga nadamay na beauty queens. Sa isang bahagi ng kwento, isang prank ang kumakalat na screenshot ng negative pregnancy test ni Herlene. Ayon sa isang source, ito ay isang biro lamang at bahagi ng masigla at masayang samahan ng grupo. Sa ating pagsusuri sa kontrobersyang kinasangkutan nina Rob Gomez at ShailaRebortera, kasama ang tatlong beauty queens, malinaw na napakaraming aspeto ng kwento ang nagdudulot ng pag-usisa at pagtataka ng publiko. Ang mga alegasyon ng leaked messages, ang pag-aagawan sa cellphone, at ang mga personal na aspeto ng buhay ng mga kasangkot ay nagdulot ng matinding intriga sa industriya ng showbiz. Sa kabila ng mga pangyayari, mahalaga rin na tandaan na maraming bahagi ng kwento ang maaaring hindi pa lubos na naibabahagi.
Ang mga beauty queens na nadamay, tulad nina HerleneBudol, BiancaManalo, at PearlGonzales, ay naging bahagi ng kontrobersyang ito, at kahit na biktima ng bashing, nakatanggap din sila ng suporta mula sa kanilang mga tagahanga. Sa ganitong mga sitwasyon, kahalagahan ang maingat na pagsusuri at pagsaliksik bago magbigay ng haka-haka o opinyon. Hangad natin ang paghihilom ng anumang hidwaan sa pagitan ng mga sangkot na personalidad at umaasa tayo sa tamang pag-unlad at kapayapaan sa kanilang mga buhay. Maging mapanuri, mapanagot, at magbigay suporta sa tamang panahon. Maraming salamat sa pagtutok, at sana ay magtagumpay ang lahat sa kanilang mga hinaharap. Huwag kalimutan i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang mga eksklusibong balita dito sa ating channel. Maraming salamat sa panunood, at hanggang sa susunod nating pagkikita. Mabuhay!